Tubag nimo sa metallic symbol sa silver?
AG.
Easy? Tay, marag nakasakto gyud ka ba, naka 100 gyud ka. Dol. May buntag ninyo, Dol, kanang nakoy pangutana, Dol ah. Taga asa man mo, taga Trinidad, asa dapit sa Trinidad?
Sa
Sa
Sa Panaban.
Panaban, Trinidad, Trinidad, Bohol. So shout out sa mga taga Trinidad be. Kasi
Shout out sa taga Trinidad ya. Nasuroy mo direct Domingo.
<laughs> Ikaw, Dol, shout out sa mga taga Trinidad.
Taga Trinidad.
Oh, sige. So mga kaidol, naatay mga followers no, nakitaan diri no. Taga Trinidad ni sila. So naami karon sa Tubigon. Tubigon. So nako na sila adtuon. Dol, ako'y pangutana, Dol ah. Para sa 100 pesos, Dol. Simple ra ni kayo, Dol. Pangutana. Para sa 100 pesos. Ikaw una, Dol ah, ikaw una. Unsay symbol, metallic symbol sa gold? 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Unsay metallic symbol sa silver? 5, 4.
AG.
Da, tungod kay sakto kay mong answer, Dol, na 100 pesos ha para nimo ha. Naga 100 ka.
Idol.
Sige, sige, salamat, salamat.
Shout out ko sa mga kailan na sila sa Trinidad.
<laughs> Oh, wala siya la mga
Mga down ko sa vlog ni Idol Thomson Vlog.
Okay. Daghang salamat, Dol, ha. Daghang salamat. Sige, sige. Dol, shout out sa imong mga classmates sa TMC be, Trinidad Municipal College.
Oh, shout out ko sa mga kana, mga kailan ako na sa Team C. Ah, dala mi dili nasuroy.
<laughs> Na vlog din sila. So ikaw, Dol, shout out.
Shout out sa mga classmate diha niya, mga kaila ko na ko.
Okay.
Salamat.
So mga kaidol, paano ni sila mga kaidol no? Estudyante sa Trinidad Municipal College unya ang course ninyo, Dol, ko ano? AB Pulsay. So punpuhon mag-lawyer siguro ning mga tawhana ni punpuhon. So ano siya mga kaidol, naamis Tubigo no. Okay. Para sa 100 pesos. Una si ate, 100 pesos niya. Unsay metallic symbol sa gold? 5, 4, 3, 2, 1. Unsay metallic symbol sa silver?
Mag-search ta.
5, 4, 3, 2, 1. Unsay metallic symbol og gold? 5 seconds, 100. 5, 4, 3, 2, 1. No, mga tana ko ninyo ha. Unya, ang makatubag na ay 100 pesos. 100 sa lang kay sayon ra man eh. Nya dungan mo tubag. Oh. Para sa 100 ha, para sa 100 pesos. Unsay capital city sa China? 5 seconds. 5, 4, 3, 2,
May bawal.
May kabaluan.
<laughs>